Hi mga kabeshi! Ito po si Leah C. Idio, isang caregiver dito sa Israel. Naalala ko way back two thousand nineteen nang maisipan kong mag-vlog ng aking pinapatayong bahay, ang aking dream, dream house. Ang tagal ng proseso ng pagpapatayo ng bahay dahil isa sa mga ikinukonsider ay ang pinansyal na status naming mag-asawa. So mga kabeshi, after five years, kulang five years, napapinturahan na namin ang aming dream house. Bagamat hindi pa buo na napinturahan ang aming dream house, uh, na may sukat na seventy-eight square meter, napinturahan lamang ang harap dahil wala pang budget.
Kaya sa supply. Oh shit, nasa.
Salamat naman sa pintor na nakuha namin at na, na, nakontrata namin, napakontrata namin sa aming kabarangay na si Prince Mendoza. Kaya mga kabeshi, tuloy-tuloy pa rin ang journey ng aming dream house. Salamat!
Hmm, tani labat may gawa da.
Please, please like and share my YouTube channel, Leah Idio. It's nice to be back!
Hmm, paridadan na ito. Video lang natin eh. Hmm, tani labat maasumpal dan eh. Kaya labat may ginawa da. Para may sangat-sangat. Pinintan da lang eh. Iti man ay tagay. Tama lamay. Hmm, mana ni pinta lamay. So yun lang for today's vlog. First coating. First coating na. Hmm. Enjoy, pinta mo. Enjoy. Hmm, pinta mo lewat. Hmm, yun lang for today's video.
Susunod na ang taas. Pala. May kinitag. Hmm, tan may abong yo. Hmm, walay mong papanis. May asumpal, may duarang postit tagay. Ito, wala tan.